Na. Daw Duha, duha.
Yay, naulian na. Palitan og vitamins, ano tambal, dog food, vitamins,
Dog food. Shampoo. Yung shampoo.
cologne,
Hmm.
uh, shampoo,
Duha kay manggukod.
sabon sa iro nga kagiron, o purga sa mga magpakuyaw nga iro kay di mo kaon.
<laughs>
Pero atik ra, it's a prank na ito.
Kining kaon na siya sa iyang dog food.
Yan na pa'y dog food nga tag one ninety-five ang kilo.
Nahas mong lingkuran eh. Ah. Ano ah.
Uy, ayaw nagkan akong puto.
<laughs>
<laughs> Yan na pa'y puto.
Ay, apil naman ka diha. Nyara mo. Kanisa.
Kaon ko sa ano.
Ano na?
Nangita sana tay.
Puto ya katamis man gud ang puto.
<laughs> Nangita lagi siya.
Inuwi man ni siya ay.
Dara dog.
Ngisa man siya puto. Unsa man baylot ta kami kaon na mo dog food?
Dami dog food oh.
Ikaw ang puto?
Timo sa puto. Eh, sige na. Wala man gud.
Nga hungiti.
Bi bi bi.
Kana ba? Ayaw ng puto. No? Unsa man ang... Kay bata ka kaon na ng dog food. <laughs>
Sige, ito lain.
Mhm.
<laughs> Lami kaayo.
Nahan kay siya kay crunchy.
Ano yan, ganahan. Crunchy, crunchy.
Yehey. Thank you. May action siya kaniwang mem oh.
Puro na to, no? To, ano? Yaha.
Mm.